So ayun, ah, good morning, good morning mga Katotski. Welcome back sa ating YouTube channel. Nandito nga pala tayo ngayon sa ano sa Toledo Public Market. Yan. Bale yung palengke nila ay malapit lang sa dagat oh. Yan. Yun. Mayroong barko na dumao ngayon, ayun oh, sa ano, kabila, galing ano, galing Negros yung barko. Ngayon babalik na naman ulit yung barko na yan pa Negros ulit. Bali nandito yung ate ko. Uuwi din sa Negros ngayon. Bali magkasabay kami pero ako Manila, ako siya Negros.
Sa ano, dili sa parat.
Ah, di na lang boy, oh.
Oh, fifty.
fifty o di isang ta, isang tumpok na yung ano.
So pila man? Isang tumpok?
fifty lang, di ba, Dres?
Mm.
Barato lang oh, fifty lang.
Are na lang.
Narito one hundred tanan.
Saan?
one hundred tanan.
Ari di yung ano.
Oh, kana two hundred ang kilo niya. Kiri po dago two hundred. fifty ang one fourth.
One fourth lang.
Ana lang inyo ha.
Mura lang yung mga tuyo rito no.
Ah, fifty, di ba?
Dilis part.
Dilis daw, dilis.
Palit kag dilis?
Saan dilis?
Hmm? Mo to dilis.
Oh, asa man na na gagmay or nare?
Bakal ka?
Hindi, ayoko ng dilis.
Tara.
Matigas siya. Saka,
Dilis pod one fourth.
hindi na.
Hindi na.
Pareho lang ba sila?
Ani open. O pareho ra na silang kani oh pinikas oh. Oh, singko cheese na lang ni tanan daan. Wala na ilain.
Sige. Ikaw gusto mo yung tuyo ko dyan, ha?
Kaon ko ari lang.
Daghang kayo diri ano, buwad.
Ari fifty ko ay.
Tingnan mo ko ano.
Nara mo sudlan ano?
Nara.
Eh, isa to do. fifty mo ano?
fifty.
Ay.
Do inyo nga dai.
Hindi, daghan mo sa tuyo. Dagdagan kaya natin ng ganito part, oh.
Ikaw.
Kani.
Oh, dara fifty.
Dag dagdagan niya ko no.
fifty gyapon.
Dalawang singkwenta.
Tangsa dira.
Para ano, hindi na ako mag wala na.
Lami man na sa gud ng kuan mag-utan-utan ka ba?
Tilawan mo anay kung parat.
Dili lang.
Mm. Yung kay nanay, yung pakas lang.
<laughs> Okay. Oh, tilawi ko na, tilawi.
Gusto mo yung dilis? Roy, gusto mo yung ano, yung puset? Puset?
Ikaw.
Lami ba na pritohon?
Lami kaya.
Pero daghan eh.
Ano ba? One fourth sad?
Gusto mo na?
Ikaw.
O sige, one fourth.
Ya, unsa pa gyud? Danggit.
Danggit. Ah, yan o, boy. Sinasabi mo.
Oo, kani ba?
Nahulog ang buwad oh.
Kulita sa bode. Kani kay one hundred.
Ito, ito na sa imo.
Ah, adra ko ah, isa.
Giipon na inyo ha, tuyo
Ah, ah, sige, sige.
Ito lang yung mga ano dito, tuyo.
sana na ako. Dala kog ten.
Mura-mura lang ang tuyo nila.
Hoy.
Awa, open na mo.
Bali, mamalengke muna kami bago uuwi ng Cavite. Ayan. Ayan, oh.
Ay, lami ba ni una no.
Hmm. Kamatisan? Kamatisan?
Pila ang kilo? Kinasuna dito oh. Ari tabla na isa kilo lang ah.
Ay, Kahit isang piraso. Ito, fresh. I-anan mo kay Papa.
Bakla mas papang kay gusto niya kuno ihaw.
Balik lang ma'am, two forty ang kilo ani ma'am.
Palita. Oh, namin na sabawan. Namin na may gata.
Gata man to
May, may gata pa tayo doon.
Huwag na yun.
So ayan, bali bibili tayo ng ano, ng sikad-sikad ba. Ayan oh. Sikad na dire sa amon eh. Sa Negros, dire sa Cebu.
Gusto man daw ni Gia. Sige, Gia. Sige siya. Gusto.
Ang
Adobuhin mo. Di kasi ako marunong mag-adobo ng
adobo lang. Sarap naman yung adobuhin eh. Locos. Kunti na lang oh.
Love, love, kay San Miguel.
Ito yung masarap na ano, na lagyan ng ano, ng tanglad.
Tanglad.
Kaya gataan, sarap to.
Palit lang tag one fourth nga gata dira.
Hindi, may gata to na ginano, di ba?
Mm, huga ano na to ya, mabanain to si.
thirty lang, thirty lang to palit ko. Sa kabuok na ano, na lubi.
Hmm, kano sa pa to?
Dito sa ano, sa may iglesia ba?
Kailan pa, tinapon ko na nga yung kahoy. Kano noon?
Ara, isang kilo na guro.
Sa kilo na.
Ayan ang binibili ni, ang ginagawa niya to.
Ay, gusto oh. Gusto.
Si, ay, sige. Ito imbaw, Grace.
Ah.
Halaan. Saan?
Alaan, no?
Laki na siya imbaw.
Wala nang imbaw, no?
Mami, yan ang
Ito, oh, sarap to. Yung imbaw, gusto ko yung imbaw.
May ano yan, perlas yan sa loob. May perlas sa loob.
May.
Perlas. Ay, naniwala naman kayong dalawa, oh, di ba?
Hindi ako naniniwala.
<laughs>
<laughs>
Oo, giniritan ka na lang.
Ah, hindi ko.
Ay, suksok ko na, oh.
Ay, gago, baka hindi tanggal kami. Magkuha ka dyan para sa sabawan nyo lang puro.
Papang ba? Giya lang gid ba nga sa pawan. Kaon sa sayo yuta. Ina ra guro. Ang parisan ulo di way man may makaon ulo.
Hindi, hindi mo kaon sa Pangulo. Gamay man lang kaon niya sa isda. Ang iya, parang lasa-lasa lang iya. Kala ko bibili kayo ng ano, lukos.
Ayun.
Ihawon ba lukos?
Lami ba na iha isugba no?
Oo, oh, ba? Palita bisa sa kabuok.
To dito oh, dako.
Tapos, palita na pala, ano ba? Ito, mga lato, oh.
Kana lang, sir.
Ihawon ba? Ihawon. Butangan pala ma...
Sa nakabuok.
Sarap.
Dako naman sila.
Dakuan na eh. Sugbahon tan.
Oo, oh, sugbahon.
Ano nga lang isda?
Loy.
Noy?
Udloy.
Magkano ang kalahati?
one hundred.
one hundred lang.
Ano kayang nanawag? Butang na ni sa ref kay. Ano siya ba?
Duwa lang gud kayo ni Papa Sano.
Oh.
Hindi na baka mabili na.
Ayan.
Tara na, palit na tag kamatis.
Sige, sama na, Dro.
Dali ito.
Oh, yeah.
Ayan, oh.
Ang ano?
Napakaraming
Kanila.
Sa imo, ma.
ano dito, yung panindang gulay, mga fresh.
Wala.
Labang.
Ano oh?
May ka, saan?
Ay, may kalabasa eh.
Meron doon. Bawang.
May kamote doon, oh. Grace.
Ay, ari di ay oh.
Ayan, kababang.
Burrito ni Papa.
Naday!
Hindi mo na pwede butan to sa isda.
Ha?
Hindi, alas one niya lang ba?
Panglaswa lang na.
Dili ay sa balay pa ako.
Laswa, talong.
Kasi ayan doon may ano, may bagong dating.
Talong. Talong, sitaw.
Diba?
May sitaw doon.
Ay, nasa sa sitaw oy kay
Oh.
Uy, masak...
magsakit niya tuhod.
Uy!
Hmm.
Bawal na sasabihin.
Di lang mo sitaw?
Pila na?
Kani, kuan. Day! quinse.
Pila na eh?
Kamusta po?
Dari butang dong. Pili dong.
Kani pila?
quinse po.
Kahit dalawang piraso talong.
Talong.
Talong, panglaswa ba? Sa aga.
May kalabasa doon. Isang kalabasa.
Gani nalimot ko na na to ano.
Kamote.
Ah, sige.
Talbos pa sa kamote.
Oo. To dito oh.
Wala na.
Talbos.
Dito may, may meron doon, oh.
Para naman. Dadaan.
Kamote, oh.
Then ayaw na lang, ano na lang.
Ayun, Chris, oh. Pandagdag.
Pandagdag sa dugo.
Tapang mo.
Mm.
Hindi mo, hindi mo naman siya, ano, Chris.
Ikay tatanong, tanom tang ano, tanom ta tong
Bombay lang oh.
yung malaki naman ng mga ano.
Ah, may Bombay magay ko dito.
Oo, oh, may ito dito.
Kaya ano?
Ayaw na lang ni sibuyas dahon.
Oh, down na lang.
Dahon na lang. Meron pa doon eh, ang dami. May tanglad ka dito?
Oo, kadago. Ane?
Oo.
Oo.
Sakto yun, maganda yung pula, oh.
Meron
Magkano? Gana? Quince. Tara lang, oy, sakto na.
Isa, is.
Gamay na kayo dahil.
Sakto na, Para makaon.
Isa raman.
So, ayan, saan tayo?
Doon sa ano.
Okra na lang, oy.
Hindi, tingnan mo doon yun. Dai.
Kanan ni ta oy kay sapaw ra man gyud ni iyang kaon ko.
Hmm. Masarap yan. Basta sa ano, sa umaga, eh, eh ano mo sa umaga?
Tama na na.
Eh, bulanglang mo ba?
Sayo ko.
May kalabasa, tapos
Sayo dito lo ay.
oo.
Ari lang.
Malunggay.
Malunggay pod. Malunggay. Na may balunggay.
Oo. Malunggay, kalabasa, yan.
Kasi daghan na kayo.
Sakto yan.
Ari na lang ibutang.
Alugbati, nakabakal ka?
Oh.
Seedless to kuya, seedless.
Pure seedless.
Ha?
Pure gina seedless. Tilawi ma'am kani siya bago-bago.
Nga, pwede tilawan. Tilawan natin muna.
Kapalit lang yun mo.
Ilan na? Tatlo lang?
one eighty-three ma'am.
one eighty-three.
Pila?
one eighty-three. Okay na na ay. Hmm, tamis.
Tamis kini. Kani lang.
Ano na?
Tama na na, hindi naman naubos. Ang ibang tong grapes hindi naubos.
sesenta.
Magpila?
sesenta.
Hindi naman naubos mga grapes dito sa balay. Nandito tayo sa mga prutasan mga katotski, oh.
Oo.
Napakarami ng pagpilian ng mga ano rito. Mga prutas.
Two, two forty na lang. Hangyo na lang ang three.
Di siya nagpalit gihapon atong kaan sa liya.
Ang laki ng ano nila rito ng palengke, oh.
Hindi niya gipalitan sa papang.
Dito na naman tayo sa mga groceryhan. Ayan. Bibili kayo chinilas? Kay Papang ba? Chinilas niya.
Papa. Yay.
Tanawang naong dira.
Ama tagyan eh.
Pagbili ka na lang ang.
Ito ko na day.
Ano bilhin?
Ano shampoo? Unsa man shampoo inyo?
Aba, kamu ay kay kami niya mag-share lang kami.
You ma'am.
Saka ano, cream silk.
Dove na lang.
Ay, Dove shampoo, saka Saka tay. Oo. Saka isang cream silk. Pink lang.
Ara, ara.
Ano, pink? Cream silk na green. Iya, tinapay.
Sasad ka tay.
Tinapay dito lang ta palit kay ano.
Gardenia ba? Namin gardenia kay
Gadagul ah. Lahi mo gud ang garden niya kay humok ba.
There you go.
Tumok ba ang gardenia?
Baka malayo yung ano niya, expiration.
Sa lain, ma'am.
So ayun mga katutski, bali tapos na tayo ma malengke. Kaya next natin ay uuwi na tayo.